Ako, pambihira kayo. Mali-mali pala yung pag-ayos niyo sa mga silya. Mali pa.
Sorry po, Lolo Omeng.
Ang ganda dito, no?
Pasok kayo, brother.
Elias, mauna ka na. Maraming salamat.
Tuwa sila nanay. Nay!
Hello.
Nay, andito naman sila Paeng, pati si Joanne.
Nay Alma!
Paeng, eto na yon. Ikakasal na kayo ni Joanne.
Oo nga po, Nay Alma. Haba-haba ng prosesyon. Kasalan pa rin ng tuloy. Maraming salamat, Nay. At Elias, maraming salamat sa'yo.
Ay, brother.
Basta sir, ikaw mamaya bahala sa tagay, ha?
Brad! Maglalakad tayo mamaya!
Ma'am Joanne, napakaganda niyo po pala talaga, no? Bagay na bagay po sa inyo maging bride.
Salamat.
Kasing ganda mo, Pretty. My soon-to-be bride.
Parang pang.
Ay, si Pretty nga po pala. Siya po yung katuwang ni Nay Alma. Nag-ayos ng cater ring.
Ay, opo, kami po ni Nanay Alma. Si Annabel nga po pala.
Hello.
At syempre si Benji, tsaka si Neneng.
Hello.
Hello. Congrats po sa inyo.
Salamat, salamat.
Ma'am Joanne, saka Sir Paeng, pag may kailangan po kayo ipag-utos sa labas, kami mga BR na pong bahala. Ako po si Kim Arthur, si Miguelito, Estong, tsaka si Oka.
Basta isigaw niyo lamang po ang salitang biyahero at agad po kami nga harurot, inyong tagapagligtas.
Uy, maraming salamat. Salamat sa inyo. Alam nyo, hindi ko alam kung magiging ganitong kaganda yung kasal namin ni Paeng kung wala kayo. Kaya, salamat.
Maraming salamat, Elias.
Pamilya tayo. Tayo-tayo rin na magtutulungan, hindi ba?
Uy, pagkatapos ng kasal ni Sir Paeng at saka ni Ma'am Joanne, hindi ko naaalisin ito para ikaw naman ikakasal kay Elias.
Uy, ano ba?
Bakit? Ayaw mo?
Pwede. <laughs> Pinapakilig mo na naman ako eh.
Nga pala, brother. Joanne, si Gina nga pala, pati si Nimfa. Sila naman yung tumulong para mapaganda yung mga dekorasyon, pati mga bulaklak rito.
Hello po.
Araw po. Uy, salamat ah. Napaka-talented yun naman. Eh, suki po kami kapag may kailangan ng dekorasyon sa piyesta.
Napakagaling. Ang galing.
Nga pala, si Bani rin. Tumulong rin siya para mapaganda yung kasal niyo.
Salamat din.
Si Mayor nga pala may handang kwarto para sa inyo.
Hatid ko na po kayo sa kwarto niyo.
Ay, salamat.
Ah, nga po pala, kami po ni Pretty mag-aayos sa inyo. Binili na rin po ni Ma'am Donna yung damit yun. Nasa room na.
Tsaka yung atake naman ng makeup eh, fresh-fresh lang, kaya kayang-kaya ko na po yun.
Tama.
Okay. Maraming salamat sa inyo lahat. Ha? Thank you. Mamaya na, Elias. Ha? Uwi muna kami.
Kami na bahala rito, brother.
Oo. Thank you.
Paghanda mo na yung kasal mo.
Salamat, tara.
Sige na, pahinga na muna kayo.
<laughs> Thank you. Ingat, ingat, ingat.
Nimfa, Bane. Maraming salamat sa inyo. Alam niyo, abot langit yung pasasalamat ng mag-asawa dahil tumulong kayo sa kasal nila.
Nako, wala yun, Elias. Kayang-kaya mo naman lahat eh. Saka, wala naman kaming problema dito, di ba, Bane?
Ba't di ko kaya kayo iwanan na lang dalawa? Total, di ba? Kayang-kaya naman ni Elias lahat. Di ba, Elias, kayang-kaya mo lahat? O, ito. Tuloy mo. Tapusin mo.
Bane! Bane!
Anong problema nun?